Ah, mga utol, magandang magandang umaga po. Yan, tayo po ngayon din sa Lucban, Quezon. At uh, tumawag sa akin si Sir Rolly, yung binisita natin ng pipino mga utol. Ilan days lang, twenty-eight, uh, twenty days, twenty-eight days, uh, puputi na siya ng kanyang uh, anong tawag doon, pipino na curry. Yan. Ay tayo po yung napadana din eh, at uh, bumili rin po tayo sa Lucban ng mga insecticide na ginagamit ko po sa aking halaman. Hindi tumawag po sa akin na siya daw po ay napitas na. Yan. Puntahan na po natin mga utol, pipitas na rin tayo bago tayo pumunta sa bukid. Yan. Bumili din tayo ng merienda nila. Nandun na po sila mga agap. Masisipag nating mga ka-farmers. Yan. Shoutout po mga taga-Lukbanin. Sir Ryan Liberty. Yan. Yan ang ganda ng panahon dito sa Lucban Biro mga kautol. Ay, ba? Ay permi pong pagkakaulan-ulan. Eh. Permi sa amin, eh ba, ito yun. Pati silipin na nila. Oh. Mga utol. Sila ay kompleto rin mga utol sa ano gamit. Yan oh. Harvester ng palay oh. Yan. Ah, lawak ang taniman mga utol oh. Nakaka-inspire to. Mga ito. Pinupunta natin, nag-aaralan din natin. Ay sir, sir, magandang umaga.
Pangasupang.
Ayan, balik na naman tayo dito.
Ay, magandang umaga, sir.
Parang kailan lang yan, sir?
Oo, sir.
Oh, ah, talagang pagkakisig ng iyong pipino. Anong curin, ano?
Oo, sir, Fury. B R four.
Ah, pagkadami nga. Pailang kilo sir yan? Pailang harvest ka na?
Pang-apat lang, sir.
Ilang kilo ngayon, palagay mo?
Baka mga six hundred to seven hundred, sir. Mga sir.
Oh, pagkadami na. Side ng puti niyan, hindi ba?
Hindi pa, sir. Di lang sagad pa nga yung puti.
Hindi pa sagad.
Oo. Yung malalaki pa rin natin katulad din.
Ah, baling dami nga, ano? Yung haba, ano sir?
Oo, sir. Bilis lang yun, sir. Isang araw lang yun.
Yan sir, yan po.
Di lang nasasagad.
Ah, mabilis lang yan.
Oo, mabilis lang yun, sir.
Mga ilang araw lang yan.
Bukas, sir, pwede nang pumitas. Kaso ang ginagawa ko ito yung makalwa.
Makaluwahan.
Hmm.
Pagkadami pati bulaklak, ano?
Oo, sir.
Yan ay ano po mga utol, kapag kay ano, gamitin niyo yung ano, meron sa Shopee yan sir, yung ano, yung Mano Green na sinasabi ko po.
Mangreen, sir.
Yan. Para foliar lang mga utol.
Yung may mga supang na, sir. Yung mga supang. Hmm.
Ah, may mga ganyan na. Eh, tataas yan.
Oo, sir. Tatas na, sir. Tapos bubunga pa siya, may mga bulaklak na.
Ah.
Yun, yun, may bunga na.
Tama po yun. Oh. Dami oh. Lucban Quezon lang po ito.
Tatali lang to, sir. Papangat ko lang, are.
Yan oh, dami ano. Ah, pinupruning pala yan sir.
Oo sir, yung mga dilaw.
Ah, marami pang putihin na.
Marami pa nga sir, di nasasagad eh.
Dami eh.
Sabi ko kasi mga malalaki lang eh.
Ah, ito. Pero yung ganito pwede na.
Pwede na yan sir.
Ah, pwede na.
Talagang mga ano, good size lahat yan. Yung gitna, pati yung ano, lahat ng butas.
Maano din yan.
Lahat yun. Ay sabog naman yung ano eh.
Pagkaganda. Ay, ang daming bulaklak sir, ano.
Ah, dami sir, tuloy yan.
Ah, di ilang ilang puti sir yan inaabot niyan.
Ay, napapatagal ko yan sir ng ano, dalawang buwan at kalahati.
Dalawang buwan.
Oo.
Aba, pagka, ilang pitas, ilang di, ilang nakailang pitas yun.
Sa, edi mga ano sir, mga trenta mahigit.
Ah, pagkadami ano.
Mm. Sa isang buwan ay sabi natin fifteen, ito yung makalawa.
Ah, pagkadami nga.
Dalawang buwan ay trenta.
Ayun, nari pa po. Ah, rin, napitas na.
Oo sir.
Ah, parang hindi pa rin.
Hindi pa nga sir nasasagad yung iba't pang ano. At uh, sayang din kasi malalaki pa eh.
Ay, siyang daming bunga oh.
Mm. Kamo sir.
Yung sahok ni ano yan, dami din ah, Sir Ryan.
Oo.
Tama po.
Oo.
Minatawag ata sir.
Oo. Sarap mo pala yung magtitino din ng kamatis ay. Mm.
Ah, dami po.
Mamaya na lang. Magkano?
Ay, nakapitas na pala sila.
Oo sir, nakapitas na. Hindi pa nga naagad na rin eh.
Hindi pa nga naagad sir. Yung ganito sir, may tabal din wala.
Ano sir?
Ang ganito.
Ay depende sir sa alaga, yung iba'y tabal.
Kapag napatapang ano.
Oo. Tabal sir.
Magtanim sir ng pipino ng ganyan dyan.
Ay saka na sir pagka ano. Pagkatapos kasi nito, ito ang pe-preparing ko.
Oo.
Ito pinainan siya. Ito naman yung pickles, ito naman dyan dyan. Lahat na rin.
Ah. Pik ay, itong pickle sa ito, ang tawag ito.
O pickles sir eh. Yung curry.
Hmm, ayan po.
Yun yun.
Dami.
Bata pa nga sir, thirty-two days napitas na ako.
Ah, ayan ang bilis ano.
Oo. Ang kasagsagan ko talaga dati, thirty-five to forty days.
Ang ganito.
Pitas ko, ang pitas ko noon, kauna ang pitas. Pati.
Ay sir, magandang umaga po. Hmm. Ninapitas. Ay, nag-aani ano.
Hmm. Hindi lang makaanit na ulan.
Ano. Oo nga. Ah, hitik na hitik ano.
Hmm. Hindi nakakaulan ko sir.
Yan, naghahakot na po sila.
Yan, naka ano, video.
Yan. <laughs> Ayan, ang dami.
Kinuha ko lang yung ano, talaga. Katamtaman lang.
Ma- Ang kagandahan sir dyan, mabigat.
Oh, mabigat yan. Mabilis mga sampung kilo.
Mabilis na na sir. Yan pa pala oh. Ang dami pala sir din oh.
Hmm.
Gaganda po. Ay, ganito ang good na good na na sir.
Oh sir, yan oh. May maliit pa dyan sir, pag talagang ano. May ibang buyer kasing gusto maliit pa dyan.
Ah.
Mga one hundred grams pa.
Yan po. Maganda. Pang-pickles. Balin dami ano. Kung ari na puno mo pa sir, ari pa oh.
Oo nga, ay ko lang sir. Oh, sir, pwede na rin ang mga ganito.
Ayun, ganyan sir.
Oo.
Ah, gaganda ano sir.
Ito dapat ang ano, mm, good na good na yun.
Ah, good na yung ganito. Ah, mga auto pickles.
Pag talagang ang buyer ay mga maselan.
Ah, mga maselan.
Uh, mga dito ang
Yan oh, lalaki oh. Oh, katuwa yung ganito eh ano.
Yes, sir.
Yan sir, ano yan?
Yan.
Yan ang good na good.
Good pa to.
Ah, good pa ito.
Oo, mga malalaki na yan. Good na good pa yan.
Kung lahat ay ganito ano.
Oo, bigat niya.
Siya nga eh.
Baka apat ay kaya ng ganyan eh, isang kilo.
Ay, yan ang bigat. Yan ang gara. six hundred kilos.
Oo, sir, kaya niya. six hundred kilos niya.
Pang-apat na pitas yun.
Oo, sir, pang-apat. Tapos pag yun yung mga sumagsag na sa gitna, kasi sa ilalim pa lang kami namumuti. Pag sa gitna na yun, pag sa gitna, sasagsag yun.
Ay, meron pa sa gitna yan.
Sa ganito na pitas.
Bah.
Dami nun.
Ay, yun pala sa ano pa lang yan. Dini pa lang yan. Dini pa lang daw po napitas.
Sa ilalim pa lang, sir.
Ilang kapuno lang to sir?
Apat na libo, sir.
Apat na libo pero napitas ng kasagsagan sir, mga ilang kilo yun? Mga apat na, eh, apat na libong kilo, na puno na yun.
Baka, sir, mga isang libo mahigit, sir. Are.
At tonelada rin pala ano.
Oo, sir. Isang libo mahigit.
Yun yung sagsag.
Oo, sir. Mga ganun. Kaya nun.
Grabe. Tama naman po ang mga bulaklak oh. Dahil sa pulyar na yun mga utol. Suggest ko lang kayo mga utol, ang ganda. Talagang danas ko na rin sir ay.
Mm.
Noon pa lang.
Ang ganda na, sir.
Hmm. Sa Shopee meron naman nun, mano green lang.
Mm.
May dumalaw nga sa amin sir, taga Pangasinan.
Oo, sir.
Dito daw sa atin ay nakakapagtanim. Sa kanila daw ngayon hindi.
Sobrang init, sir, ano?
Sobrang init. Pinagamasan mo sir ano?
Oo, pinagamasan ko. Talagang ano na, hindi makakita ang bunga.
Siya nga. Naligsangan din yung iba eh, ano.
Mm. Hindi talaga maiwasan sir pagka ano. Eh, sir, bubunga pa rin, mga nakakababang araw.
Nasa baba.
Mm.
Pang ilang dahon sir yung pinopruning na yan?
Anim.
Pang anim kapag malaki na.
Oo.
Yan.
Bago pumita sir, nagpapapruning na ako.
Hmm.
Simula baba.
Pero kapag maliit hindi pa ano.
Hindi pa sir, at baka naman maano, tawag nila ay baka magtampo daw. Hindi umangat.
Siya nga.
Pero pag talagang mga dahon ay mga dilaw, tinatanggal ko na. Kaysa kukuha pa ng pataba yun eh.
Siya nga sir.
Okay.
O ba'y nabibighani sir kapag mga ganun? Lalo kapag napitas na ano.
Oo, sir.
Magin tanggal na ba yung pagod mo?
Ah, sir.
Nag-aani pala di yan. Yun oh. Dami mga utol. Pang pickles.
Sir,
Ah, sir. Yan ang magaganda ano sir. Yan oh, mga utol oh. Gaganda. Lalaki. Magaling talaga sir yung mga green, magaling magpabulaklak.
oo, sir.
Ano sir?
Oo.
Hataw ay.
Yun lang ang gamit ko sir dyan eh. Yun lang, gamit ko na tuloy yan. Mabilis magpalago.
Mabilis magpalago, mabilis uh, magpabulaklak.
Lumaki. Oo. Saka lambot pati.
Hmm.
Lambot ang dahon.
Ganda, nakaka-inspire si sir ay. Na ano ko sir yung iyong ganari. Arang aking titiranin din ganito.
Ah.
Yung pati pang matagalan ha.
Oo, sir, pang matagalan eh.
Ano po?
Natimbangan natimbangan ako ng bote.
Yan, dami po.
Mahal ko ang timbangan dito.
Dito na natin ipipisan ha.
Wala na. Ay, pagkatapos na dyan.
Oo.
Arang gaganda po.
Timbangan mo na. Para buhol na lang buhol mamaya.
Madali na magbuhol.
Hindi, hindi.
O, doon na pagkatapos.
Hindi dyan may buhay mo.
Oh. O, saan ka?
Dito ako.
Nakatalog ko.
Ah, para may tao ah.
Isa-isa lang naman, di ko kasi hati ang ano na mabigat. Mahirap din ba ang mga ano, sa ano ka ah.
Ayan sir, oh. Dami mga utol. Oh. Tambak.
Kakain na, kakain.
Kakaon, kakaon daw. <laughs>
Kakain muna tayo, boss.
Almusal ko lang pagtawag mo kanina.
Ah, <laughs> salamat.
Ah.
Kanin pa man din.
Mabigat pa sa tiyan.
Mabigat ko sa tiyan.
Kanin at bato.
Dami ano sir?
Oo, mabigat pa sa tiyan yun.
Sir, dami.
Parang busog pa po, ano.
Madami nga, sir.
Ha. Puno.
Ilari kayo ba kakain? May yung dinala ko yung inyong hindi pa kayo almusal.
Dito, kain na.
Manggay parang tinatapon ng gamot eh.
Tambak oh. Mga utol oh. Ara matindi ay.
Kung iktarya naman ay ano,
Kailangan na magaling magana rin.
Ay, pagbigas ng...
Kalay pare-parehas.
Mm.
Hindi aring bukol-bukol din eh.
para makakalimandaan yung
Ay, hindi are.
Butas.
kita.
Pangit pati tingnan.
Oo nga.
Hindi na.
Yan oh. Ang ganda oh.
Sa ganito naman ay ano eh. Pag maganda ang tinor mo, mabenta eh.
Oo. Oh, nasa tinor.
Kamatis nga, pag
Dami po.
Ay, tigil ako ah.
Tara lang, reject. Tara lang po, reject ano. Hindi, apat.
Dala ka ng ahas doon.
Ayan.
Lahat ay good. Sir, maraming salamat. Una na ako, sir.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Oh, sige, sir. Salamat po. Una na, sir.
Sige po.
Salamat po ah.
Okay, thank you, sir. Thank you sa pagbisita.
Sige, sir.
Okay, sir.